Magandang umaga mga kalingap. Nandito po tayo ngayon sa uh, coffee shop ni Kalingap Rab. So, magtutur lang tayo dito saglit. Tara. Mga kalingap, ito po ang labas ng uh, coffee shop ni Kuya. So, pasok tayo. Ayan, medyo madilim. Ito po ang kanyang kusina. Ay. Ay. Ay, ano ba ito? Ayan. Ayan po ang kanyang kusina. Ang coffee shop. <laughs> Ibang hugasan pa. So, ayan. Ito ay parang yung orderan. Ay, sila kaya paalis pa lang sila.
Kalingap. Vlogger na po pala si ano. Ano YouTube channel mo?
Kalingap Jessa po.
Kalingap Jessa. Ayan. Support po mga Kalingap. Kalingap.
Kalingap Jessa. Maganda magtambay sa ating
Kalingap Edu.
Anong channel mo, guys?
Kalingap Jessa.
Kalingap Jessa.
layas yan, maraming alam ay scout.
Mm.
Oh, marami yan. Marami, marami kang alam, no?
Marami po.
Marami alam yan.
Gusto niya, hanapan ko kayong ano, tawid dagat pa.
Ha?
Hanapan ko kayong tawid dagat.
Ganda yung kanta niya, ha? Ganda yung kanta mo, ha?
<laughs> Salamat po. Meron na akong na-scout, baka gusto niyong puntahan.
Next time, matawa ko.
Sa may sa amin lang.
Lagi ka namang walang pasok, no?
Hmm?
Hindi ka napasok ngayon. Anong lagi walang pasok?
Ano, online?
Grabe.
Na online lang.
Maganda, maganda, maganda kasama ito ng mga
Kasi wala naman.
Siya po yung kumanta na ano man ang pagsubok.
marami siyang alam.
<laughs> Ba't di kayo nakaalis?
Ha?
Ba't di po kayo nakaalis?
Coaching lang namin.
Hmm?
Coaching lang namin.
Kalimutan ko.
Si pa si Kuya, si Kalingap Pure Help.
Bukas maano yan tayo, panalo. Wala kasi. Hindi na, ano ko talaga, Miyerkules.
Bakit hindi ka ba binigyan ng schedule?
Binigyan nga, binatabasan pa nga namin eh.
May nakakalingap sila.
Miyerkules eh.
Dito po nagsisimba sila Kalingap Rab ngayon sa kanyang coffee shop kasi pinapagawa pa lang niya yung uh, church namin. Tayo, pasok na tayo. Ipakita ko sa inyo. Ah, uh, ano ba to? Ay, lock. Ayan. Akyat tayo. Wow. Ganda. Ito yung mixer. Ah, ayan. Yung mga gitara ng church. Ito po yung loob ng coffee shop ni Kuya. Kalingap Rab. Ayan. So, makikita din natin dito sa taas yung ano. Ayan. Ayan na sila. Paalis na sila. Ayan eh. Kay Alvin? Alvin tawa? Alvin? Alvin po. Wala. Na, ano lang ako, nalilito lang kasi yung dalawa ni Kuya, ano? Vincent. Ah.
Grabe, magkamukha kami.
<laughs> Nalilito lang. Ay pa si Kalingap Alvin. Opo. Hindi ka po kasama doon?
Scout na ako.
Ah. Gusto mo sumama sa amin? May na-scout ako doon.
Okay, scout na pala.
Hmm. Sa Mercedes, marami ding ano. Hinanap ko pa nga yung ano. Ay, mga Kalingap, dito tayo ngayon. Ah, tas si Kalingap Alvin. Ang scouter din.
Scout na tayo mamaya.
Mga scout daw sila mamaya.